So ito, okay na tayo sa immigration dito sa Hongkong. So ang kailangan lang dito ay ang kailangan ay yung I D mo kung dito ka nagtatrabaho, I D mo, passport, tapos yung uh, working visa, at saka yung contrata. Yun ang kailangan. Okay? So, konting kimbot na lang, malapit na tayo. And tanaw na tanaw na natin yung mga building. Konting konti na lang talaga. Yan. So, successful yung nagiging ano natin, punta. Unang punta. No? Alam na alam na natin. Ganun lang kadali yung uh, pag-exit ng Macau. So, ayan na. Kalmado na yung barko. Kalmado na yung ferry. Ah. Oh. Mm-hmm. Okay. Hindi naman natin kailangan magmadali eh. Dahan-dahan. Palapit na ng palapit. Yan. Yan. Okay. Dumikit na. <laughs> Ready na sila. Pababa na tayo. Tapos na. Pababa na tayo. Tayo ulit. Pababa na tayo ulit. Baba na tayo ulit. Yo, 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 yo. Oh, yo, oh, oh, yo, oh. Successful ang ating naging naging exit. Ah. Oh. Wow, tapos dito malamig. Oh my God. Oh my God. Kunin na natin yung ating passport. Passport natin. Pwede na natin. Dito na tayo mga guys. Dito tayo kanina. Dito tayo nag- Ay.
Dito kami kanina nagkabang. Ah, dito kami kanina nagkabang. Hmm. Tapos pagbalik, akyat. Akyat. Yan. O maya-maya pa, papasok tayo dito sa arrival ng kwan. Papatayin natin yung camera. Kasi bawal na sa immigration. Tayo na natin dito. No? Dito wala pa naman. Papasok na tayo. Pa, pa, palabas. Palabas na tayo sa immigration. Okay. Patay. So ito, okay na tayo sa immigration dito sa Hongkong. So ang kailangan lang dito ay ang kailangan ay yung I D mo kung dito ka nagtatrabaho, I D mo, passport, tapos yung uh, working visa, at saka yung contrata. Yun ang kailangan. Okay? So, wait lang. Ayusin ko itong ano ko. Ayusin ko ito. Passport at saka visa ko. So, ito ay passport, I D. Kailangan pagpasok. Pagpasok nyo dito sa Hongkong, galing kayo ng Macau, visa, saka, ay, visa, at saka contrata. Yung bago ha, yung bagong visa at saka yung contrata. Huwag yung luma. Okay? Yan. Yan yung mga requirements. <clears throat> So ngayon, bibigyan kanila ng panibagong ito, visa na maliit. Ito yung visa na luma ko, nakadikit dito. Luma. Ito yung bago. Okay, so successful yung ating ano, paglabas, pagpasok sa Macau, Hongkong. First time yan ha. Okay, okay. Tatagal na naman tayo ng dalawang taon na pakikipagsapalaran. Hmm. Turbojet. So ito yung isa, oh. Ganda rin ito, oh. Ganda rin, oh. Ayan, oh. Yung kulay blue. Oh. <laughs> Diba? Mm.
Hmm. Okay. So, doon na naman tayo pupunta. Sasakay naman tayo ng bus. Sakay tayo ng bus.